Balita naman po sa lalawigan. Inanod ng rumaragasang ilog ang dalawang lalaki sa gitna ng malakas na ulan sa Davao nitong linggo. Nakunan pa ng video ang isang lalaki habang naglalakad sa gilid ng Langan River sa Davao del Sur. Pasuray-suray ang lalaki at dinuduro pa nga ang ilog sa gitna ng masamang panahon. Ay ilang saglit pa, sinadya na nga nitong magpaanod sa rumaragasang tubig. Ayon sa kaanak ng lalaki, lasing ito nang makunan ng video. Patuloy siyang hinahanap ng mga rescuers hanggang sa ngayon. Sa Davao City naman, isang lalaki rin ang inanod ng tubig sa Barangay Calinan, Poblacion. Nangyari po yan matapos ang malakas na ulan sa lugar. Mabuti na lamang at sinaklolohan siya ng ibang residente kaya't nasagip. Nananatili naman sa evacuation center ang mga inilikas sa gitna ng masamang panahon. Gusto nang ipagbawal ng lokal na pamahalaan ng Zamboanga City ang mga paputok kasunod ng nangyaring pagsabog sa isang imbakan nitong weekend. Mismo ang fire marshal ng lungsod ang nagrekomenda nito sa emergency meeting na ipinatawag ng alkalde. Ayon sa Bureau of Fire Protection o BFP, ito ang unang pagsabog sa isang imbakan ng paputok matapos bawiin nga ang ban sa mga ito noon pang taong 2013. 5 ang patay sa disgrasya habang 38 ang sugatan. Patuloy namang iniimbestigahan ng mga bumbero ang naging dahilan ng pagsabog. Arestado naman ang isang dating pulis sa isinagawang buy-bust operation sa Cagayan de Oro City. Nakuha mula sa suspect ang 1 kilo ng shabu na aabot ng 10 milyong piso ang halaga. Arestado rin ang isa nitong kasabwat. Ang modus ng suspect, tuwing may transaksyon, iiwan niya ang isang taong o iiwan niya sa isang tagong lugar ang droga. Kukunan niya ito ng litrato at saka naman ipadadala sa buyer na siyang kukuha ng produkto. 2017 nang matanggal sa serbisyo ang nasabing pulis matapos ding masangkot sa iligal na droga.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.